Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Alice, ang inyong guro sa araw na ito. Samahan ninyo ako sa isang masayang pag-aaral. Mga bata, may mga ipapakita akong larawan sa inyo at sabihin ninyo kung ano ang masasabi niyo tungkol dito. Unang larawan. Ano ang masasabi ninyo sa larawang ito? Tama! Ipinapakita nito ang matinding sikat ng araw. Ikalawang larawan. Ano ang masasabi ninyo sa larawang ito? Mahusay! Malakas ang ulan. Paano ninyo nasabi na malakas ang ulan? Tama! Dahil ang lalaki na nasa larawan ay nakapayong. Ikatlong larawan. Ano ang masasabi ninyo sa larawang ito? Magaling! Ang larawang ito ay nagpapakita na maraming ulap sa himpapawid o maulap. Ikaapat na larawan. Ano ang masasabi ninyo sa larawang ito? Magaling! Malakas ang hangin dahil ang mga puno ay parang sumasayaw. Ikalimang larawan. Ano ang masasabi ninyo sa larawang ito? Tama! Malakas ang ulan at matindi ang hangin na tila may bagyo. Mga bata, pare-pareho ba ang mga larawang ipinakita ni teacher? Magaling! Iba-iba ang ipinapahayag ng mga larawang ipinakita ni teacher. Ang mga larawang ito ay halimbawa ng mga iba't ibang uri ng panahon. Ano ang panahon? At ano ang mga iba't ibang uri ng panahon? Ang panahon o weather ay tumutukoy sa kalagayan ng ating atmosfera sa loob ng isang araw. Inilalarawan nito ang kalagayan ng himpapawid sa maikli o sa isang araw na nakaaapekto sa gawain ng isang tao. Sabihin nga natin, mga bata, panahon. Magaling! Isa-isahin nga natin ang mga iba't ibang uri ng panahon. Sabayan niyo si teacher. Maaraw. Maulan. Mahangin. Maulap. At may bagyo.
Ulitin nga natin, mga bata. Maaraw, maulan, maulap, mahangin, at may bagyo. Magaling, mga bata! Ano ang pagkakaiba ng iba't ibang uri ng panahon? Isa-isahin nga natin, mga bata. Maaraw. Sabihin niyo nga, mga bata, maaraw. Kapag maaraw ang panahon, matindi ang sikat ng araw. Kaya naman, gumagamit tayo ng pamproteksyon tulad ng payong, sunglasses, at iba pa upang maproteksyonan ang ating mga balat sa araw. Maulan. Sabihin nga natin, mga bata, maulan. Kapag maulan ang panahon, iyong mapapansin na madilim ang kalangitan at may kasamang patak ng ulan. Mahangin. Sabihin nga ninyo, mga bata, mahangin. Kapag mahangin ang panahon, iyong mapapansin na ang mga puno ay tila sumasayaw. Presko at malamig sa pakiramdam dahil malakas ang ihip ng hangin. Maulap. Sabihin nga natin, mga bata, maulap. Kapag maulap ang panahon, iyong mapapansin na natatakluban ng maraming ulap ang kalangitan. May bagyo. Sabihin nga natin, mga bata, may bagyo. Sa panahong ito, makikita natin na madilim ang kalangitan at may pumapatak o bumubuhos na tubig. May kasama ring malakas na kulog at pagkidlat at kadalasan may malakas na hangin. Ano-ano ang mga gawain na maaari nating gawin sa iba't ibang uri ng panahon? Tuwing maaraw, maaaring maglaro ang mga bata sa labas. Panahon din ito na ang mga bata at matanda ay gustong mag-swimming o maligo sa swimming pool o mga karatig anyong tubig. Maganda ring magpatuyo ng mga damit sa sampayan kapag maaraw ang panahon. Tuwing maulan ang panahon, ang mga bata ay kadalasang nasa loob ng kanilang mga tahanan. Kapag lalabas naman ng bahay, tuwing maulan ang panahon, huwag kalimutang magdala ng payong at magsuot ng kapote at bota upang maproteksyonan ang iyong katawan. Masarap matulog tuwing maulan ang panahon at masarap din kumain ng mainit na pagkain tulad ng sopas, tinapay at kape.
Tuwing mahangin naman ang panahon, ito ay magandang araw para magpalipad ng saranggola. Ito rin ay magandang panahon para mamasyal ang buong pamilya. Tuwing maulap naman ang panahon, ang kalangitan ay tila nagbabadya ng pag-ulan. Kaya minsan, ang mga bata ay nananatili sa kanilang mga tahanan para doon na lamang maglaro. Kinukuha rin ni Nanay ang mga damit sa sampayan para di na tuluyang mabasa. Tuwing may bagyo, ang bawat isa ay nag-iingat sa kanilang mga tahanan. Naghahanda tayo ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain at gamot para hindi na tayo palabas-labas pa ng ating tahanan. Maaari kasing magkaroon ng pagbaha sa paligid at magdulot ng pagkasira ng mga kagamitan dahil sa lakas ng ulan at lakas ng hangin. Kaya tayo ay nananatili sa loob ng ating mga tahanan. Dahil pabago-bago po ang panahon, ang mga batang katulad nyo ay madalas magkasakit. Upang maproteksyonan ang iyong sarili, magsuot ka ng mga angkop na damit sa iba't ibang uri ng panahon. Ugaliin mo ring uminom ng maraming tubig at kumain ng masusustansyang pagkain para makaiwas ka sa anumang sakit o karamdaman. Mga bata, maaari kayong gumawa ng talaan ng panahon upang makita ninyo at maitala ang panahon sa bawat araw. Maaari kayong gumawa nito upang makita ninyo kung maaraw, maulan, maulap, mahangin o may bagyo. Sa ganitong paraan, maitatala mo at makikita mo na tunay ngang pabago-bago ang panahon. Isang aralin na naman ang ating tinalakay. May natutunan ba kayo, mga bata? Maraming salamat, mga bata, sa inyong pakikinig at panonood. Huwag ninyong kalilimutan ang ating pinag-aralan at lagi ninyo itong tatandaan. Hanggang sa susunod nating pag-aaral, paalam!